Sa isang malamig at maalikabok na kalsada sa gitna ng syudad, may isang sanggol na iniwan sa tabi ng kanal. Wala siyang kasama, walang makakapansin sa kanya, maliban sa isang taong dumadaan sa tamang oras. Ang puso ng estranghero ay agad na napuno ng awa nang makita ang maliit na nilalang na nanginginig sa lamig, walang kalaban-laban sa mundong puno ng inggit at pasakit. Kinuha niya ang sanggol sa kanyang mga kamay, maingat at puno ng pag-iingat, habang tinatanaw ang paligid na parang may pinagmamasdan na panganib. Sa bawat hakbang, dama niya ang bigat ng responsibilidad na bigla niyang iniwan sa kanyang dibdib, isang buhay na hindi niya kilala, ngunit ngayoy nakaasa sa kanya. Ngunit ang hindi niya alam, ang simpleng kabutihang ito ay magbubukas ng isang serye ng pangyayaring hindi niya inasahan. Kinabukasan, ang mukha ng sanggol ay muling lilitaw, ngunit sa isang lugar na hindi niya inakala, at ang reaksyon niya ay magpapabago sa kanyang buhay magpakailanman. Ano ang nangyari sa maliit na sanggol? Paano nagbago ang araw ng estranghero? At higit sa lahat, bakit siya nagulat nang makita ang mukha nito sa telebisyon? Kinabukasan, hindi niya inaasahan ang tawag na darating sa kanya. Habang nagbubukas siya ng pahayagan, o mas madalas sa kasalukuyan, habang nag-scroll sa CE at social media, ang mukha ng sanggol ay lumitaw sa harap niya. Ang batang dati iniwan sa kalsada ay ngayon ay nasa isang maselang sitwasyon sa telebisyon. Ang mga mata ng estranghero ay hindi makapaniwala sa nakita niya. Ang sanggol na inalagaan niya ng buong puso ay may kwento na ngayon ng pag-asa, sorpresa, at kababalaghan. Ngunit bago niya maunawaan ang buong pangyayari, may isang matinding balita na nagpaikot ng kanyang mundo. Ang taong nagpakita sa telebisyon ay may koneksyon sa kanya na hindi niya inaasahan, isang lihim na matagal nang nakatago, na kapag nabunyag, ay magbabago hindi lamang sa buhay niya, kundi pati na rin sa sanggol. Sa bawat sandali, ang mga tanong ay lumalakas: paano nauwi sa ganitong sitwasyon ang inosenteng sanggol? Sino ang nasa likod ng kwento sa Gith? At higit sa lahat, ano ang magiging epekto ng kanyang kabutihan sa darating na mga araw? Ang estranghero ay nanatiling nakatayo, hawak ang mga larawan at video, at alam niyang ang simpleng desisyon na iyon, ang pag-angat sa sanggol mula sa kalye, ay magdadala sa kanya sa isang landas ng hindi inaasahang kababalaghan. Ngunit bago niya maayos na maipaliwanag ang lahat, isang hindi inaasahang bisita ang tatawag sa kanyang pinto, dala ang isang lihim na magbubunyag ng tunay na koneksyon ng sanggol sa isang mas malaking mundo kinabukasan. Hindi niya inaasahan ang tawag na darating sa kanya. Habang nagbubukas siya ng pahayagan, o mas madalas sa kasalukuyan, habang nag-scroll sa CE at social media, ang mukha ng sanggol ay lumitaw sa harap niya. Ang batang dati iniwan sa kalsada ay ngayon ay nasa isang maselang sitwasyon sa telebisyon.
Ang mga mata ng estranghero ay hindi makapaniwala sa nakita niya. Ang sanggol na inalagaan niya ng buong puso ay may kwento na ngayon ng pag-asa, sorpresa, at kababalaghan. Ngunit bago niya maunawaan ang buong pangyayari, may isang matinding balita na nagpaikot ng kanyang mundo. Ang taong nagpakita sa telebisyon ay may koneksyon sa kanya na hindi niya inaasahan, isang lihim na matagal nang nakatago, na kapag nabunyag, ay magbabago hindi lamang sa buhay niya, kundi pati na rin sa sanggol. Sa bawat sandali, ang mga tanong ay lumalakas, paano nauwi sa ganitong sitwasyon ang inosenteng sanggol? Sino ang nasa likod ng kwento sa GIF? At higit sa lahat, ano ang magiging epekto ng kanyang kabutihan sa darating na mga araw? Ang estranghero ay nanatiling nakatayo, hawak ang mga larawan at video, at alam niyang ang simpleng desisyon na iyon, ang pag-angat sa sanggol mula sa kalye, ay magdadala sa kanya sa isang landas ng hindi inaasahang kababalaghan. Ngunit bago niya maayos na maipaliwanag ang lahat, isang hindi inaasahang bisita ang tatawag sa kanyang pinto. Dala ang isang lihim na magbubunyag ng tunay na koneksyon ng sanggol sa isang mas malaking mundo. Bumukas ng dahan-dahan ang pinto at pumasok ang isang taong hindi niya kilala. Ang mata ng estranghero ay agad na napuno ng pagtataka, may dala itong sobre at isang lumang larawan. "Ito ang sanggol na inalagaan mo," malumanay ngunit may bigat na wika ng bisita, habang iniabot ang sobre sa kanya. Nang buksan niya ito, nakita niya ang dokumento at litrato na magpapatigil sa kanyang hininga. Ang sanggol ay may kaugnayan sa isang pamilyang kilalang-kilala sa buong bansa, isang lihim na matagal nang itinago. Ang estranghero ay hindi makapaniwala. Paano naging ganito ang kapalaran ng sanggol na inihatid lamang niya mula sa kalye? Ang bawat detalye sa dokumento ay nagdadala ng mas marami pang tanong kaysa kasagutan. Sino ang tunay na nag-iingat sa bata bago siya dumating? At bakit ngayon, biglang lumabas ang pangyayaring ito sa GC, na parang ipinapakita sa buong mundo ang isang sikreto na dapat na nakatago? Habang hawak-hawak niya ang litrato, napansin niya ang isang maliit na marka sa liig ng sanggol, isang marka na, sa kanyang pakiramdam, tila may kwento ng sariling kasaysayan. Isang kwento ng pinagmulan at lihim na koneksyon na hindi niya alam kung kaya niyang harapin. Ngunit bago pa man niya maiproseso ang lahat ng ito, isang tawag sa telepono ang dumating, isang boses mula sa kabilang dulo na may dala ring babala at pangako. "Alamin mo ang katotohanan bago ito maging huli," mahina ngunit malinaw na sabi ng boses. Sa sandaling iyon, naramdaman ng estranghero na ang kanyang simpleng kabutihan ay nagbukas ng pintuan sa isang mundo ng lihim, intriga, at misteryo na higit pa sa kanyang inaasahan. At habang nakatayo siya roon, hawak ang sanggol, alam niyang ang bawat hakbang mula ngayon ay magiging kritikal, dahil ang kinabukasan ng bata at ang kanyang sariling kapalaran ay nakatali sa isang lihim na handang bumungad sa pinakamalakas na paraan. Bago pa man niya maisip ang susunod na hakbang, may kumatok muli sa pinto, mas mabilis at mas matapang ang bawat tunog kaysa sa una.
Nang buksan niya ito, isang batang babae ang nakatayo roon, may hawak na envelope na may selyo ng pamilyang nakikita sa litrato. "Ito po, para sa inyo at para sa kanya," ang malumanay ngunit may bigat na sabi niya, habang itinuturo ang sanggol sa mga bisita. Habang binubuksan niya ang sulat, unti-unti niyang naramdaman na ang bawat linya ay naglalaman ng impormasyon na magpapaikot sa kanyang mundo, pangalan ng bata, pinagmulan, at isang lihim na may kaugnayan sa isang pamilya na matagal nang tinitingala ng buong bansa. Ngunit bago niya tuluyang maunawaan ang kahulugan nito, napansin niya ang isang kakaibang bagay sa larawan ng sanggol, isang piraso ng alahas, maliit ngunit may marka ng isang matagal nang kilalang logo. Dahil dito, bigla niyang naisip, paano napunta ang sanggol sa ganitong sitwasyon? Sino ang naglagay ng marka na ito? At higit sa lahat, bakit tila sinisiguro ng tadhana na siya ang makakaalam ng katotohanan? Habang hawak ang sanggol at nakatitig sa litrato, may narinig siyang ingay mula sa labas ng bahay, mga hakbang na hindi pangkaraniwan, mabilis at may tiyak na direksyon. Ang estranghero ay nakaramdam ng kaba, alam niyang hindi ito ordinaryong mga tao. Ang bawat segundo ay nagdadala ng mas maraming tanong kaysa sagot, sino ang paparating? May kaugnayan ba sila sa lihim na dokumento? At higit sa lahat, ano ang mangyayari sa bata sa sandaling buksan ang susunod na kabanata ng kwento? Mabilis na nagbago ang kapaligiran sa labas. Narinig ng estranghero ang tunog ng sasakyan na humihinto sa harap ng bahay, isang malakas na makina, tila hindi pangkaraniwan sa kalye na iyon. Sa loob ng bahay, hawak pa rin niya ang sanggol at ang envelope, ngunit ramdam niya ang bigat ng bawat segundo. Ang batang babae ay tahimik na nakatayo, parang alam ang mangyayari, at ang kanyang mga mata ay puno ng lihim na hindi niya maiwasang mapansin. Ngunit bago niya maiproseso ang sitwasyon, may kumatok sa bintana. Isang anino ang lumabas, mabilis at maingat, ngunit sapat na upang magparamdam ng takot at pagkamausisa. "Hindi po ito basta-basta," wika ng batang babae, "kailangang malaman mo ang katotohanan bago pa ito lumala." Hawak ang sanggol sa kanyang mga bisig, unti-unti niyang binuksan ang sobre at nakita ang mas detalyadong dokumento, isang lihim na konektado sa isang prominenteng pamilya, isang matagal nang itinagong kayamanan at posibleng panganib. Sa bawat pahina na binubuksan niya, naramdaman niya na ang mundo ng sanggol ay mas malaki kaysa sa kanyang inakala, isang mundo na puno ng intriga, kapangyarihan at sikreto na handang sumabog sa bawat sandali. Biglang bumukas ang pinto ng kusina. Isang matandang lalaki ang pumasok, mata niya'y malamig at puno ng pag-aalinlangan. "Alam mo ba kung sino talaga ang sanggol na iyon?" ang tanong niya, na nagpatigil sa hininga ng estranghero. Ang batang babae ay tumango lamang, may ngiti na parang may alam na hindi niya pa nauunawaan.
Ang estranghero ay nanatiling nakatayo, hawak ang bata, at naramdaman ang bigat ng responsibilidad na hindi niya alam kung paano haharapin. Ang bawat galaw sa paligid ay nagdadala ng mas maraming misteryo. Sino ang matanda? Ano ang koneksyon niya sa bata? At higit sa lahat, ano ang mangyayari sa sanggol sa susunod na sandali? Bago pa man makasagot ang estranghero, bumaba mula sa hagdan ang isang babae, mata niya'y punong-puno ng takot at pangamba, pero may kakaibang determinasyon. "Kailangan mong makita ito," mahina ngunit matatag ang sabi niya, habang iniabot ang isang maliit na kahon na puno ng mga lumang litrato at videotape. Habang binubuksan niya ang kahon, tumigil ang puso ng estranghero. Ang bawat larawan ay tila naglalahad ng isang kwento. Larawan ng sanggol kasama ang mga taong dati niyang iniwasan, mga video na naglalaman ng mga lihim na pangyayari sa buhay ng bata, at isang dokumento na nagtataglay ng pangalan ng pamilyang kilalang-kilala sa buong bansa. "Bago ka pa man nakialam," wika ng babae, may mga mata na nagbabantay sa kanya at ngayon, alam nilang nandito ka. Dahil sa biglang takot at pagkabigla, napatingin ang estranghero sa labas ng bintana. Isang itim na SUV ang nakahinto sa kalsada, may mga anino ng taong nakatayo sa paligid, parang nagbabantay, parang naghihintay. Hindi niya alam kung kaibigan o kaaway ang paparating. Sa kanyang mga bisig, ang sanggol ay tahimik na nakatitig sa kanya, ang maliit na katawan ay puno ng kawalang malay sa panganib, pero ramdam niya ang bigat ng bawat desisyon na dapat niyang gawin. "Ano ang ginagawa ko rito?" bulong niya sa sarili, habang nararamdaman niya na ang mundo ng sanggol ay mas malaki kaysa sa kanyang inakala, isang mundo na puno ng lihim, kapangyarihan at panganib. Ngunit bago pa man niya maisip ang susunod na hakbang, narinig niya ang tunog ng CE mula sa sala. Biglang lumitaw sa screen ang mukha ng sanggol at hindi siya makapaniwala sa nakikita. Ang bata na inalagaan niya ng buong puso ay may koneksyon sa isang matagal ng lihim na kwento na ipinapakita ngayon sa buong bansa. Tumigil ang lahat ng tunog sa paligid nang makita ng estranghero ang V-screen. Ang mukha ng sanggol, ang batang hawak niya ngayon, ay lumabas sa balita, kasama ang headline na nagparamdam ng panginginig sa kanyang buong katawan. Iniulat ang misteryosong sanggol na may kaugnayan sa isang prominenteng pamilya di. Biglang kumatok ang pinto ng malakas. Ang batang babae at ang matandang lalaki ay sabay na tumingin, alam nila ang may paparating na mahalagang tao. Ang estranghero ay nagdadalawang isip, ngunit alam niyang kailangan niyang humarap sa susunod na pangyayari. Habang binubuksan niya ang pinto, isang kilalang personalidad sa bansa ang nakatayo roon, isang taong matagal nang nakatago sa dilim ng kasaysayan ng pamilyang iyon. "Alam naming inalagaan mo siya," wika ng bisita, may halong paghanga at pangamba. "Ngunit may mga bagay ka pang hindi alam at kailangan mong malaman bago maging huli ang lahat." Hawak ng estranghero ang sanggol ng mas mahigpit, ramdam ang bigat ng responsibilidad at takot.
Ang mga mata ng bata ay nakatitig sa kanya, tila naiintindihan ang kahalagahan ng bawat sandali. Sa labas, naramdaman niya ang presensya ng mga taong nakabantay sa ETSI, hindi alam kung kaibigan o kaaway. Ang sanggol na ito, patuloy ng bisita, ay susi sa isang lihim na matagal nang itinago. Kung mali ang hakbang mo, hindi lamang ang buhay niya ang nasa panganib kundi pati ang iyong buhay at ang lahat ng may kaugnayan sa kanya. Ang estranghero ay tumigil, naramdaman ang bigat ng bawat desisyon. Alam niyang ang bawat hakbang mula ngayon ay magiging kritikal. Ngunit bago pa niya maisip ang susunod na hakbang, isang tawag sa telepono ang dumating, isang boses mula sa kabilang dulo na nagdala ng babala at pangako na magbubukas ng bagong kabanata sa kwento ng sanggol at sa kanyang sariling kapalaran. Inabot ng estranghero ang telepono, at sa kabilang linya ay isang boses na malamig at seryoso. "Alam naming nandyan ka at alam mo rin ang katotohanan," ang sabi nito, halos parang banta at paalala sabay. "Ngunit may oras ka lang para pumili kung paano mo aalagaan ang sanggol at kung sino ang makakaalam sa lihim na ito." Biglang tumunog ang gifi sa sala at muli niyang nakita ang mukha ng sanggol, ngunit sa pagkakataong ito, may kasama, isang taong may kilalang posisyon sa lipunan, nakatingin diretso sa kamera. Tila sinasabi sa buong bansa ang isang bagay na hindi niya lubos maisip. Ang estranghero ay nagulat, napaiyak sa dami ng emosyon, takot, kaba, at isang kakaibang pakiramdam ng responsibilidad na hindi niya alam kung kaya niyang dalhin. Bumukas ang pinto at pumasok ang batang babae, may dala ng isa pang kahon. "Mayroon pang higit na kailangan mong malaman," wika niya. Habang binubuksan ito, lumabas ang mas maraming litrato at dokumento, lumang liham, video clips, at isang listahan ng pangalan na nag-ugnay sa sanggol sa isang prominenteng pamilya na matagal nang may itinatagong kayamanan at kapangyarihan. Ngunit bago pa niya maiproseso ang lahat ng ito, may naramdaman siyang paggalaw mula sa labas. Ang mga anino sa isgu ay kumilos na parang may plano, at sa sandaling iyon ay ramdam niya na hindi ito basta-basta aksidente, may nakabuo ng isang kwento na higit pa sa kanyang inaasahan. Hawak ang sanggol, tumigil siya sa paghinga, alam niyang sa bawat hakbang niya mula ngayon, ang buhay ng bata, ang kanyang sarili, at ang lahat ng may kaugnayan sa kanya ay maaaring magbago magpakailanman. Ngunit bago niya maisip ang susunod na hakbang, naramdaman niya ang malamig na kamay ng batang babae sa balikat niya at isang bulong. "Ang susunod na mangyayari ay magpapabago sa lahat, handa ka na ba?" Bago pa man makasagot ang estranghero, bumukas ang TV muli, ngunit sa pagkakataong ito, live coverage ang ipinalalabas. Ang sanggol, na hawak niya sa bisig, ay nakatayo sa tabi ng isang matandang babae sa video, na tila nagpapakita ng isang dokumento sa kamera. Ang headline ay nagpatigil sa kanyang puso.
Sanggol ng lihim na pamilya, matatagpuan sa hindi inaasahang paraan. Ang estranghero ay napatingin sa batang babae, at ramdam niya ang bigat ng bawat sandali. Kailangan mong pumili ngayon, bulong niya sa sarili, habang nararamdaman ang presensya ng mga anino sa labas ng Efi. Ang bawat hakbang mula ngayon ay puno ng panganib, ngunit alam niya na hindi niya maaaring iwan ang sanggol. Biglang may kumatok ng malakas sa pinto. Nang buksan niya ito, isang lalaking nakasuit ang nakatayo, mata niya ay malamig at puno ng katiyakan. Alam naming nandyan ka, wika ng lalaki, at alam naming hawak mo ang sanggol. Ngunit may mga lihim na hindi mo pa nalalaman at kailangan mong sundan ang katotohanan bago ito lumala. Ang estranghero ay nanatiling nakatayo, hawak ang sanggol, ramdam ang bigat ng responsibilidad. Sa parehong sandali, isang mensahe ang dumating sa kanyang telepono. Kung mali ang hakbang mo, hindi lang ang sanggol ang mapanganib kundi pati ang lahat ng mahal mo. Sa bawat salita, ramdam niya ang tensyon at alam niyang ang susunod na hakbang ay magtatakda ng direksyon ng kanilang kapalaran. Ngunit bago niya maisip kung ano ang gagawin, napansin niya ang isang maliit na lihim sa paligid ng kwarto, isang bagay na magpapakita ng koneksyon ng sanggol sa pamilyang kilala sa buong bansa at magdadala sa kanya sa isang kwento ng kabutihan, intriga, at hindi inaasahang twist. Habang nakatayo ang estranghero, hawak pa rin ang sanggol, napansin niya ang isang maliit na kahon sa ilalim ng mesa, halos natatabunan ng mga lumang dokumento at litrato. Sa pag-aalangan, binuksan niya ito at nakita ang isang lumang selyadong sobre na may pangalan ng sanggol at isang logo na kilala sa matataas na pamilya ng bansa. Bago niya ito maabot, narinig niya ang mabilis na hakbang sa hagdan. Ang batang babae ay mabilis na lumapit, may dalang isa pang dokumento. Ito po ang susi, sabi niya, kung ito ay maibubunyag, malalaman mo ang lahat ng nakatago sa likod ng kwento ng sanggol at sa kanya, nakatali ang tadhana ng maraming tao. Ang estranghero ay huminga ng malalim, alam niyang bawat hakbang mula ngayon ay magiging kritikal. Ngunit bago pa niya maibukas ang sobre, ang AC sa labas ay bumukas, dalawang lalaki ang bumaba, nakatingin ng diretso sa bahay, mata nila ay malamig at puno ng intensyon. Ramdam ng estranghero na hindi lang basta-basta pagtatangka ang nangyayari, may plano silang mas malalim, at baka nakataya hindi lamang sa sanggol kundi sa kanyang buhay mismo. Sa parehong sandali, muling bumalik ang Zihi, at sa live coverage, nakita niya ang isang mukha na hindi niya malilimutan, isang taong matagal na niyang iniwasan, ngunit may direktang koneksyon sa sanggol. Ang headline ay nagbunga ng kakaibang takot sa puso niya. Ang misteryosong sanggol at ang lihim ng pamilyang pinagmulan nito, ipinapakita sa buong bansa.
Ang estranghero ay nanatiling nakatayo, hawak ang sanggol, ramdam ang bigat ng responsibilidad at panganib. Alam niya, sa bawat segundo na lumilipas, lumalalim ang misteryo, at bawat desisyon ay maaaring magbukas ng bagong kabanata ng intriga, kabutihan, at hindi inaasahang pangyayari, bago pa man makasagot ang estranghero. Tumunog ang pinto ng malakas, hindi lang basta pagkakatok, kundi parang may ipinapakitang urgency ang bawat tunog. Ang batang babae ay mabilis na lumapit at hinawakan ang braso niya. "Kailangan mong pumili ng tama ngayon," bulong niya, halos halo-halo ang takot at determinasyon. Habang binubuksan niya ang pinto, pumasok ang isang babae, may hawak na lumang notebook na puno ng sulat at litrato. "Ito ang kwento na hindi mo pa alam," wika niya, habang unti-unting inilalabas ang mga dokumento sa harap ng estranghero. Ang bawat pahina ay naglalaman ng lihim, mga pangalan, petsa, at koneksyon ng sanggol sa isang prominenteng pamilya na matagal nang may itinatagong kayamanan at kapangyarihan. Ngunit bago niya tuluyang maunawaan, may naramdaman siyang malamig na hangin sa likod niya. Sa bintana, nakita niya ang mga anino ng lalaki mula sa FE, nakatingin, nagbabantay at tila naghihintay ng maling hakbang. Sa parehong sandali, muling bumukas ang TV at isang bagong coverage ang lumitaw. Ang sanggol ay kasama sa balita ng isang pamilya na matagal nang pinagmumultuhan ng misteryo, at ang headline ay tila may direktang mensahe sa estranghero. Ang misteryosong sanggol at ang lihim na nakabaon sa pamilya nito, handa nang ipakita sa mundo. Ang estranghero ay nanatiling nakatayo, hawak ang sanggol, ramdam ang bigat ng bawat desisyon. Alam niya, ang simpleng kabutihang ginawa niya sa kalye ay nagbukas ng pintuan sa isang mundo ng intriga, lihim, at hindi inaasahang pangyayari. Ngunit bago pa niya maisip kung ano ang susunod na hakbang, isang text message ang dumating. "Kung mali ang hakbang mo ngayon, hindi lang ang sanggol ang mapanganib kundi pati ang lahat ng mahal mo." Sa bawat sandali, lumalakas ang tensyon, at alam niya na ang susunod na kabanata ay magdadala sa kanya sa isang kwento ng kabutihan, misteryo, at hindi inaasahang pagbubunyag na magpapabago sa lahat. Sa huling sandali, hawak ng estranghero ang sanggol, ramdam niya ang bigat ng bawat desisyon at panganib. Nang magsalita ang matandang babae at ang batang babae, unti-unti niyang naunawaan ang buong katotohanan. Ang sanggol na inalagaan niya mula sa kalye ay tunay na anak ng isang prominenteng pamilya na matagal nang itinagong lihim dahil sa mga intriga at inggit sa lipunan. Ang EC coverage na nakita niya ay hindi lamang pagpapakita ng bata sa publiko, ito rin ay tawag sa kanya, ang tao na nagpakita ng tunay na kabutihan sa mundo, na tumulong sa bata ng walang hinihinging kapalit.
Sa harap ng lahat, ang estranghero ay napangiti, hindi dahil sa yaman o kapangyarihan, kundi dahil sa kaalaman na ang simpleng kabutihang ginawa niya ay nagbunga ng milagro. Ang pamilya ay lumapit, nagpapasalamat, at tiniyak na ang sanggol ay ligtas at mapapalaki sa pagmamahal at proteksyon. Ngunit ang pinakamalaking sorpresa ay dumating nang makita niya sa GE ang sarili niyang mukha, isang feature sa balita tungkol sa kabutihan at katapangan ng ordinaryong tao na nagligtas ng buhay ng sanggol. Ang estranghero, na dati nanatiling tahimik sa mundo, ay biglang naging inspirasyon sa libu-libong tao sa buong bansa. Sa huling eksena, hawak niya ang sanggol, nakangiti sa liwanag ng umaga, at alam niya na kahit sa gitna ng misteryo, intriga, at panganib, ang tunay na kabutihan ay palaging may kapalit na hindi inaasahan, pag-asa, pagmamahal, at pagbabago ng buhay ng isang inosenteng bata. At habang tumatagal ang sandali, naramdaman niya sa puso niya na ang simpleng araw na iyon, kung saan niya inalagaan ang sanggol sa kalsada, ay naging simula ng isang kwento na hinding-hindi malilimutan sa huling sandali. Hawak ng estranghero ang sanggol, ramdam niya ang bigat ng bawat desisyon at panganib. Nang magsalita ang matandang babae at ang batang babae, unti-unti niyang naunawaan ang buong katotohanan. Ang sanggol na inalagaan niya mula sa kalye ay tunay na anak ng isang prominenteng pamilya na matagal nang itinagong lihim. Ang easy coverage na nakita niya ay hindi lamang pagpapakita ng bata sa publiko, ito rin ay pagkilala sa kabutihan niya. Ang pamilya ay lumapit, nagpapasalamat, at tiniyak na ang sanggol ay ligtas at mapapalaki sa pagmamahal at proteksyon. Sa huling eksena, hawak niya ang sanggol, nakangiti sa liwanag ng umaga, at ramdam niya na ang simpleng kabutihang ginawa niya ay nagbunga ng isang himala, buhay ng inosenteng bata na nabago, inspirasyon sa ibang tao, at pangmatagalang epekto sa kanyang sariling buhay. Sa wakas, alam niya, kahit sa gitna ng misteryo at panganib, ang kabutihan at pagmamalasakit ay laging may gantimpala, hindi sa yaman, kundi sa puso at buhay ng mga taong tinulungan niya.